Hello mga ka-twins! Samahan niyo po ako ngayon umuwi ng Pilipinas. Ay, ito nga po pala ay late na po kasi last year pa talaga ako umuwi. Ngayon ko lang nag-upload kasi hindi ako marunong mag-voice over. I-try ko lang kung anong magiging resulta. Tapos, andito na po tayo ngayon sa airport. Kakarating lang po namin at ayan na po. Umakyat na po kami at hahanapin namin yung ano namin, yung airlines, counter ng airlines na sasakyan ko pauwi ng Pilipinas. Sana po samahan niyo po ako hanggang dulo, hanggang makarating po ako sa aking, sa aming bahay. Ah, isa-surprise ko nga po pala yung nanay ko dyan, kaya po uwi ako ng Pilipinas kasi po birthday niya. Ay, hindi ko na po, hindi ko na po, hindi ko na nga po pala na-videohan yung pag-check-in ko ng baggage. Tapos, ah, maganda po yung airlines na nasakyan ko. Tsaka hindi po masyadong mahigpit sa Taiwan kasi pauwi ng Pilipinas kasi po hindi na nila kinilo yung seven kilograms na hand carry ko. Tapos, ang kinilo lang nila ay yung check-in baggage ko na twenty-three kilograms. At yan nga po, andyan na po ako sa immigration, nakapila na po para makapasok na po ako at pupunta na po ako sa, para makapasok na po ako sa boarding. Pila-pila po muna tayo. Yan. Mm-hmm. Yan po. Pasensya na po kasi magalaw yung video kasi po mag, ah, naga, nakapila ako tas inayos ko po yung gamit. First time ko lang pong uuwi ng Pilipinas after six years, eh, six and a half years po. <laughs> Six years, six and a half years, makakauwi din po ako ng Pilipinas. First time ko po yan kaya kin-, medyo kinakabahan po ako kasi nga po first time ko din po magbiyahe sa pauwi ng Pilipinas na mag-isa, tapos dadaan ako sa airport, sasakay ako ng aeroplano. Ala, iniisip ko kung paano ako makakarating ng boarding. Hindi talaga ako marunong pa magbiyahe. At yan na nga po, sundan-sundan lang natin yung arrow. Tingnan mo naman po dito sa Taiwan, ang arrow po niya is pataas. Ibig po sabihin ng pataas, pag dito po sa Taiwan, dire-diretso lang po yon. Hindi po ibig sabihin niya na aakyat kayo sa taas. Pag may pataas po siya na arrow, dire-diretso lang po siya. Ganon. Yan, dire-diretso, dire-diretso, dire-diretso. Hmm, kumanta pa. <laughs> Ang sama naman ng boses mo.
Ayan na po mga ka-twins. Yan, sige. Yan, ibig sabihin dyan, yan, yan. O, ito na po. Natapos na ang mahabang oras ng aking paghihintay. At ito na nga po, nakapila na po ako para po makapasok sa eroplano. Tapos, yan, play, wait, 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 wait lang po tayo. Samahan niyo po ako hanggang makasakay at makarating po ako sa Pilipinas, sa aking, sa aming munting bahay. <laughs> Char. Hindi po yung bahay ko pong uuwian sa Mindoro ay sa kapatid ko po kasi dun po namin isi-celebrate yung birthday ni nanay ko. Kaya dun po muna ako uuwi. Hindi po talaga alam ni nanay ko na ako yung uuwi. Sa totoo lang po, ayaw po talaga niyang pumunta doon kasi wala daw po siyang gagawin. Hindi niya kasi alam na dadating ako. Ayan na nga po, nakapasok na tayo sa loob ng airlines at napakababait po ng mga F A dito. Talagang tutulungan ka po nila magtaas ng gamit kung di mo po kaya. Ayan na nga po, lilipad na po yung eroplano. Mga, ah, mga ilang minutes lang, ilang minutes. <laughs> Char. Mga two, ah, ah, kulang two hours po yung biyahe simula Taoyuan, Taipei, pa, ay Taoyuan, Taiwan pala. Taoyuan, Taiwan, papunta ng Pilipinas, almost one hour and forty-five minutes. Yung biyahe, almost two hours po. Pero depende pa rin po yun kung may traffic. <laughs> Ah, joke. Char, hindi yung traffic. Ah, kung may delay na flight, ah, depende po sa panahon sa Pilipinas. Kung maganda po yung panahon, ah, mabilis lang po makakababa. Makakalapag ba ganun. Kaya wait, wait na lang po tayo. Samahan nyo pa rin po sana ako hanggang makalapag po. At ito na nga po, lalapag na po ng Pilipinas for how many years? Ang many years agad. Ayan na po, nasa Pilipinas na tayo. Ay, bakit may I love you? Ano yun? Ayan na nga po, nakarating na tayo at ayan na, nandito na po tayo sa bahay namin. Ay, este, sa bahay po ni ate ko at surprise ko na po yung nanay ko. Birthday niya. Yan, gulat na gulat siya, diba? Nakakaiyak. Kasi first time ko din talagang mayakap po ulit si nanay ko.
Hindi niya kasi alam na uuwi talaga ako, kaya yan. Niyakap niya ako at tumagulhol talaga siya. Tapos yan na po yung kaganapan sa birthday nila. Tapos yan yung cake nila. Si ate ko. Si ate ko po talaga ang birthday niya is nung three pa po, May three. Kaso sinabay na po namin yung cake niya para sa birthday ni nanay ko. At tuwang-tuwa din po dyan si ate ko kasi hindi niya po in-expect na may cake siya. First time niya daw po magkaroon ng cake na birthday niya. Kaya yan po, tuwang-tuwa siya dyan. Pasalamat siya ng pasalamat. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Salamat po sa panonood. Sana po nasiyahan po kayo.